Ano ang koneksyon ng puting kabayo sa presentation ng Olympics 2024? At ano ang mensahe nito? Panoorin muna natin mga video clips ng puting kabayo sa Olympics. Alam naman natin yung kumalat na video po nila kasi yan ang pinaparating nila sa buong mundo. Olympics po yan, mga kapatid, taon-taon po yan. At ito yung presentation, hindi lang yung puting kabayo, kundi napakarami. So tingnan natin mabuti kung ano yung ibig sabihin po niyan. Doon sa puting kabayo, mga kapatid, meron sa Bible na tinutukoy na puting kabayo. Nakalagay nga to sa Revelation eh. Kaso yung puting kabayo na to, symbolical na mangyayari sa huling panahon. Ito ang sabi ng Revelation chapter 6 verse 2, "Nang tumingin ako at nakita ko ang isang puting kabayo. Ang nakasakay sa kabayo ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at umalis siya upang lumusob at magtagumpay sa pakikidigma." Ang puting kabayo sa Revelation ay tumutukoy sa Antikristo. Ito yung propesiyang hindi pa nagaganap at ito'y magaganap sa tribulation period. Yung puting kabayo na yon, yun ay pandaraya kasi si Jesus Christ darating sa pangalawang pagkakataon nang nakasakay sa puting kabayo din. Pero si Antichrist, symbolical po yung nakita sa Revelation na yung white horseman ay magko-conquer sa buong mundo. Kaya po siya may palaso kasi mas magiging mahaba at mabilis ang range ng pagsakop niya sa buong mundo, 7 years of tribulation. Kaya white horse yung ginamit ng Antichrist kasi yung agenda niya, dadayain niya ang napakaraming tao sa tribulation period. Akala ng mga tao that time, siya yung tagapagligtas, siya yung Messiah, at itatakwil nila si Jesus kasi maraming himalang bagay ang gagawin ang Antichrist. Yon ang simbolismo ng White Horseman sa Revelation. At doon sa presentation ng Olympics, I don't think so kung ito'y pinaparating nila na tayo ay naandito na sa era ng pandaraya ng Antikristo o tayo ay nasa tribulation period na. Nagtatalo-talo at hati ang paniniwala ng mga Kristiyano kahit mga nag-aaral sa huling kapanahunan na magkakaroon ng 7 years of tribulation. Bago magkaroon ng 7 years of tribulation, magkakaroon ng rapture. Pero yung iba paniniwala, tribulation muna at sa mid darating yung rapture at sa end ang second coming. At ang pinaparating ng Olympics presentation ay kinuha dito sa Revelation. Ito nga ba ay pagpapakita na tayo ay nandito na sa tribulation period at malapit nang dumating ang Panginoon, o pinapakita ng Olympics na merong white horseman na dinadaya na ang mga tao kaso hindi pa rin nila alam. So this video is posing the spirit of Antichrist kung ito ay gumagawa na sa panahon natin. Matagal na pong nakaprophesy yung gagawin ng Antichrist sa huling panahon. Actually, ito ay agenda niya na sinabi ni Daniel. Ang haring iyon ay gagawa ng matibay na kasunduan sa napakaraming tao sa loob ng 7 taon, pero pagkatapos ng 3 taon at kalahati, patitigilin niya ang mga paghahandog at ilalagay niya ang kasuklam-suklam na bagay na magiging dahilan ng pagpapabaya sa templo. Mananatili ito roon hanggang sa dumating ang katapusan ng hari na itinakda ng Diyos. Nahahati kasi yung 7 years of tribulation at yung White Horseman, dito po yan sa 3.5. Pagkatapos po niyan, dyan na napapakita yung tunay niyang agenda kulay ng Antikristo. Kaya may Black Horseman kung babasahin niyo yung Revelation. Pero kung titingnan nating maigi dun sa presentation, tingnan niyo po. Ito ay parang malabo or pale horse. Basahin po natin Revelation chapter 6 verse 7, nang tanggalin ng tupa ang ikaapat na selyo, narinig kong sinabi ng ikaapat na buhay na nilalang, "Halika!" At nakita ko ang isang maputlang kabayo, ang pangalan nakasakay ay kamatayan, at kasunod nito ang Hades. Binigyan sila ng kapangyarihang patayin ang ikaapat na bahagi ng populasyon ng mundo sa pamamagitan ng digmaan, gutom, sakit at mababangis na hayop. Kamatayan, tagutom, after ng matinding digmaan, after ng madugong gera sa buong mundo, sa period of tribulation. Yun po yung sinisimbolize ng Pale Horseman. Pero bakit pinapakita sa Olympics dito po sa presentation nila? Yes kapatid, tama yung sinabi mo. Kung pagdudugtong-dugtungin mo, yung Antichrist ay pwedeng isinilang na at yung mga agenda niya ay nakalatag na. Para sa akin mga kapatid, ayon sa sinasabi ng Bible, hindi hayaan ng Diyos na mapahamak ang kanyang mga mananampalataya. Iaalis ng Diyos sa hatol niya yung mga tumanggap at nanampalataya sa Panginoon, mga naglilingkod sa Diyos. Kaya bago dumating kasuklam-suklam na bagay na ito, yung Great Tribulation, alam natin na magkakaroon ng rapture. Huwag kayong mag-alala, hindi takot ang ini-inject ko sa inyo, kundi yung pag-asang nagmumula sa Panginoon. Sino man ang tumanggap sa Diyos at tumalikod sa kanyang mga makasalanang pamumuhay, may pag-iingat ng Panginoon. Yes, we are facing trials, circumstances, sickness, pero hindi ka papabayaan ng Panginoon dito sa huling panahon. Darating ang Diyos sa isang iglap, sa isang kisap mata, dadagitin at kukuhanin niya ang kanyang mga mananampalataya. At hindi lang yon, Kung meron mang maiwan doon sa tribulation period, ito yung kahabagan ng Diyos na siya ay magpapakita na nakasakay sa puting kabayo. Dito makikita at ma-expose ang gawa ng kaaway na marami siyang dinaya, pero ipapakita ng Diyos. Dito nyo wawakasan sa second coming of Jesus Christ ang kanyang kadakilaan at pagliligtas sa bayan ng Israel at sa bayan ng Diyos na kumilala sa Panginoon. Sino yon? Tayo yon, mga kapatid. Huwag tayong magpapabulag sa samot-saring kasinungalingan ng kaaway. Revelation chapter 19 verse 11, pagkatapos nito, nakita kong nabuksan ang langit at may puting kabayo na nakatayo roon. Ang nakasakay ay tinatawag na Tapat at Totoo, sapagkat matuwid siyang humatol at makipagdigma. Dito nyo wawakasan yung paghahari ng Antikristo at ni Satan. Kanyang kampon, ayaw ng Diyos na mapahamak bawat isa sa atin. Tandaan nyo po yan, mga kapatid, yon ang pag-ibig ng Panginoon at anumang pandaraya ng kaaway sa buhay mo ngayon, ayaw ng Diyos na malugmok ka dyan. Ayaw ng Diyos na tumalikod ka sa pananampalataya. Kaya, bidyong ito, mga kapatid, ay pag-aakay para sa'yo, para tayo lubos na magtiwala sa Kanya. Ang prayer ko sa'yo, lalo kang lumalim sa pananampalataya at hindi maagaw ng kaaway ang lahat na pag-aaralan mo, kapatid. Makatulong sa'yo yung video na ito. Share mo to sa iyong mga kakilala. Kung agree ka, follow ka, subscribe ka. Kung may tanong ka, let me know in the comment section. Salamat, kapatid, kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka namang natutunan at hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you.